Pilipinas, ang tanging bansang Asyano na minamahal ng Israel. Naisip mo na ba kung bakit ang Pilipinas ang tanging bansang Asyano na minamahal ng Israel? Ang nakakaintriga na bigkis na ito ay namumukod tangi bilang isang natatanging relasyon na hindi karaniwang nakikita sa pagitan ng isang Asian at Middle Eastern na bansa. Ang mga koneksyon sa pagitan ng Pilipinas at Israel ay higit pa sa simpleng diplomatikong relasyon. Ang mga ito ay nakaugat sa isang malalim at paggalang sa isa't isa na pinagtibay sa pagsubok ng panahon. Upang lubos na pahalagahan ang lalim ng pagkakaibigang ito, dapat tuklasin ang magkakaugnay na mga kasaysayan ng mga bansang ito. Upang maunawaan ito, kailangan nating sumisid sa ilang kahanga-hangang kasaysayan kung anong mga kakaibang pangyayari sa kasaysayan ang nagbigkis sa Pilipinas at Israel. Sa magulong taon ng World War II, ang mundo ay binalot ng kaguluhan at kawalan ng pag-asa, ngunit sa gitna ng malawakang kaguluhan, isang hindi gaanong kilala ngunit malalim na makabuluhang kabanata ng kabayanihan at sangkatauhan ang nagbubukas sa Pilipinas. Sa pamumuno ni Pangulong Manuel L. Quezon, ang bansang ito sa Timog Silangang Asya ay nagpaabot ng kamay ng pakikipagkaibigan at kanlungan sa mga tumatakas sa kakilakilabot ng Holocaust. Naantig si Pangulong Quezon sa kalagayan ng mga Hudyo at ang mga kalupitan na kanilang kinaharap sa ilalim ng pag-uusig ng Nazi ay nagpasimula ng isang bukas na pintuan. Ito ay hindi lamang isang diplomatikong kilos, kundi isang malalim na pagpapahayag ng pagkakaisa ng tao. Sa isang panahon kung saan madalas sarado ang mga pinto, binuksan ng Pilipinas ang mga palad nito na nag-alok ng santuwaryo sa mahigit 1,300 refugees na Hudyo. Ang desisyong ito ay kasama hindi lamang sa pagbibigay ng mga visa, kundi pati na rin sa pagtatatag ng mga pamayanan kung saan ang mga kanlungang ito ay maaaring muling buuin ang kanilang buhay.
Ang pinakakapansin-pansin sa mga ito ay sa Marikina kung saan ipinagkaloob ang mga lupang pang-agrikultura upang matulungan ang mga refugee na mapanatili ang kanilang sarili. Ang pagkilos na ito ng pagtanggap at suporta ay maaaring tumalikod sa mga Hudyo, ang mga bansang nakikipagbuno rin sa sarili nilang mga hamon sa ekonomiya at politika. Ang pasasalamat ng mga refugees at kanilang mga descendants na nakatagpo ng kaligtasan sa Pilipinas ay napakalalim at ito ay nagpapanatili ng isang pangmatagalang pagmamahal para sa bansa na nag-alok sa kanila ng pag-asa nang walang tumatanggap sa kanila. Ang makasaysayang bahaging ito ay nagtanim ng mga binhi ng isang bigkis na higit pa sa kabaitan ng lahing Pilipino. Ang malalim na koneksyon na ito ay hindi nakalimutan. Ito ay nakaukit sa kolektibong alaala ng mga Hudyo sa Estado ng Israel. Ito ay isang testamento sa kung paano ang mga aksyong ito ay umusbong ang pakikiramay na lampas pa sa panahon ng heograpiya na naglalagay ng batayan para sa matinding alyansa at paggalang sa isa't isa. Ang pagkilos na ito ng kabaitan sa isang madilim na panahon ng kasaysayan ay lumikha ng isang pundasyon at bigkis ng pagkakaisa sa mga relasyong pang-internasyonal. Paano naisalin ang makasaysayang kabaitang ito sa isang relasyong pangdiplomatiko? Noong kalagitnaan ng ika-20 siglo, nakita ng mundo ang paglitaw ng Israel bilang opisyal na kinikilalang bansang estado noong 1948. Pagkaraan lamang ng halos isang dekada noong 1957, formal na itinatag ng Pilipinas at Israel ang diplomatikong relasyon na nagmarka ng simula ng isang estratehiko at taus-pusong alyansa. Ito ay hindi lamang isang diplomatikong formalidad, kundi isang pagpapatuloy ng suporta ng Pilipinas para sa mga Hudyo at pinagtibay ng bumoto ang Pilipinas pabor sa plano ng paghahati ng United Nations para sa Palestine noong 1947. Ang mga pakinabang sa isa't isa ng mga ugnayang ito ay malawak at maraming aspeto. Ang Israel ay nagbigay sa Pilipinas ng mahalagang pagsasanay at suporta sa militar na nagpapahusay ng mga kakayahan ng mga puwersang Pilipino. Sa kabilang banda, ang Israel ay nakinabang sa suporta ng Pilipinas sa iba't ibang internasyonal na plataporma na nagpapatibay sa posisyon ng Israel sa pandaigdigang politika. Bukod pa rito, ang pakikipagtulungan ay umaabot sa mga aspetong humanitarian.
Ang dalawang bansa ay nagtulungan sa maraming pagkakataon para sa mga pagsisikap sa pagtulong sa kalamidad. Kapag ang mga bagyo at natural na sakuna ay tumama sa Pilipinas, ang mga Israeli aid missions ay madalas na mabilis na tumutugon na nagbibigay ng kinakailangang tulong at tulong medikal. Ang pagtutulungang ito ay isang patunay ng malalim na ugat na koneksyon na higit pa sa mga alyansang pampolitika. Ito ay isang relasyong nabuo sa apoy ng makasaysayang suporta at pinayabong sa mga taon ng paggalang sa isa't isa at pagtutulungan. Ang mga diplomatikong pagsisikap na ito ay hindi lamang mga formalidad, ngunit binuo sa isang malalim na koneksyon sa kasaysayan. Ngayon, tingnan natin kung paano nagsuporta ang mga bansang ito sa isa't isa sa ngayon. Ang partnership sa pagitan ng Pilipinas at Israel ay isang masiglang pagpapakita ng pagtutulungan partikular na makikita sa mga sektor tulad ng teknolohiya, agrikultura at pangangalaga sa kalusugan. Ang mga aspetong ito ay hindi lamang nagpapakita ng dynamic na katangian ng kanilang alyansa, ngunit binibigyang diin din kung paano ginagamit ng dalawang bansa ang kanilang natatanging lakas para sa kapwa benepisyo. Sa isang tunay na teknolohiya, ang mga pag-unlad ng Israeli ay nakahanap ng tunay na pagpapahalaga sa Pilipinas. Ang mga kumpanyang Israeli ay aktibong kasama sa paglilipat ng mga makabagong teknolohiya, lalo na sa mga sektor ng cybersecurity at information technology kung saan ang Israel ay isang pandaigdigang nangunguna. Ang palitan na ito ay hindi lamang nagpapalakas ng technological infrastructure ng Pilipinas, ngunit pinapadali din ang paglilipat ng kaalaman na nagbibigay kapangyarihan sa mga propesyonal na teknolohiyang Pilipino. Sa agrikultura, ang pangunguna ng Israel sa mga pamamaraan ng tigang na pagsasaka at teknolohiya ng irigasyon ay partikular na nagpabago para sa Pilipinas, isang bansang madaling kapitan ng tagtuyot at bagyo. Sa pamamagitan ng mga collaborative projects at Israeli training programs, ang mga Pilipinong magsasaka ay ginamit ang mga pamamaraan tulad ng drip irrigation at crop management technologies na sadyang nakatitipid sa tubig at nagpapataas ng ani ng pananim. Ang kooperasyong ito ay naninindigan bilang isang testamento sa kung paano maaaring humantong ang ibinabahaging kadalubhasaan sa malaking pagpapabuti sa food security at pagpapanatili ng agrikultura.
Ang pangangalagang pangkalusugan ay isa pang kritikal na bahagi ng pakikipagtulungan. Ang mga inobasyong medikal ng Israel, kabilang ang mga emergency response techniques at mga teknolohiyang nagliligtas ng buhay, ay isinama sa Philippine healthcare system. Ang mga pinagsamang pakikipagsapalaran at mga programa sa pagsasanay ay nagpahusay sa mga kakayahan ng mga Filipino health professionals sa pagpapabuti ng pangkalahatang kalidad ng mga serbisyo sa pangangalagang pangkalusugan na magagamit ng populasyon ng Pilipinas. Ang mga modernong alyansang ito ay nagpapakita na ang mga matinding pagkakaisa na nabuo ilang dekada na ang nakalipas ay hindi lamang inaalala kundi patuloy na pinalalakas sa pamamagitan ng patuloy na pakikipagtulungan sa mga pangunahing sektor. Ang Pilipinas at Israel ay hindi lamang nagpapatibay sa kanilang bilateral na ugnayan, ngunit lumilikha din ng mga konkretong benepisyo na sumasariwa sa pamamagitan ng kanilang mga lipunan na nagpapatunay na ang kanilang pakikipagtulungan ay kasing bunga ng pagtitiis nito sa kabila ng politika. Paano nag-uugnay ang mga tao ng mga bansang ito? Sa magulong tapiserya ng mga internasyonal na relasyon, ang mga hibla ng kultura at personal na pagpapalitan ay kadalasang nahahabi sa matinding pagkakaibigan. Sa pagitan ng Pilipinas at Israel, ang mga koneksyong ito ay hindi lamang diplomatiko, ngunit malalim na personal at kultural na may init ng damdamin at pinagsasaluhang mga halaga. Ang mga palitan ng kultura sa pagitan ng Pilipinas at Israel ay umusbong sa mga nakaraang taon kung saan ang dalawang bansa ay nag-host ng iba't ibang mga festivals, exhibits, at culinary events na nagpapakita ng mga tradisyon at inobasyon ng bawat isa. Ang mga kaganapang ito ay nagsisilbing isang masiglang plataporma para sa mga Pilipino at Israeli na ibahagi ang kanilang pamana at kontemporaryong artistikong pagpapahayag, pagbuo ng mga tulay ng pag-unawa at pagpapahalaga. Ang mga programang pang-edukasyon ay gumaganap din ng mahalagang papel sa pagpapatibay ng mga ugnayan. Maraming mga scholarship at exchange program ang nagagamit para sa mga Pilipinong mag-aaral na nakapag-aral sa Israel na tumutuon sa mga larangan tulad ng agrikultura, teknolohiya at pangangalaga sa kalusugan. Ang mga pagkakataong ito ay hindi lamang nagpapayaman sa buhay pang-akademiko ng mga mag-aaral, kundi pati na rin sa kultura ng Israeli na nagpapaunlad ng isang henerasyon na nakakaunawa at gumagalang sa parehong lipunan.
Ang turismo ay higit na binibigyang diin ang koneksyon. Taon-taon, libo-libong Pilipino ang bumibisita sa Israel, hindi lamang nahuhugot sa makasaysayan at relihiyosong kahalagahan ng rehiyon kundi pati na rin sa init ng mga mamamayang Israeli. Gayon din ang mga Israeli ay nakatagpo ng kaaya-ayang kapaligiran sa Pilipinas kasama ang mga nakamamanghang tanawin at ang maalamat na Filipino hospitality. Nakakita rin ng mga nakakabagbag damdaming kwento ng mga individual mula sa parehong bansa na may malaking kontribusyon sa pag-unawa at paggalang sa isa't isa. Mula sa mga Pilipinong caregivers sa mga tahanan ng Israel hanggang sa mga negosyanteng Israeli sa Pilipinas, ang mga personal na kwentong ito ng pakikipagtulungan at pagkakaibigan ay nagbibigay diin sa malalalim na koneksyon higit pa sa formalidad ng diplomasya. Ang mga personal at kultural na koneksyon na ito ay nagpapalalim sa natatanging relasyon sa pagitan ng Pilipinas at Israel. Pagnilayan natin ang ating mga tuklas. Ang relasyong ito ay pinagtibay sa isang mahalagang sandali sa kasaysayan ng buksan ng Pilipinas ang mga pintuan nito sa mga Hudyong refugee noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang pagkilos ng pakikiramay na ito ay naglatag ng batayan para sa isang pagkakaibigan batay sa paggalang sa isa't isa at pasasalamat. Ang Pilipinas ay tumayo bilang isang tanglaw ng pag-asa habang kakaunti ang bansang handang tumulong. Fast forward sa kasalukuyan at nakikita natin kung paano naging matibay na tulay ng kooperasyon ang mga makasaysayang lifeline na ito. Ang diplomatikong ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa ay mas malakas kaysa dati na may mga pagtutulungan mula sa agrikultura hanggang sa teknolohiya at depensa hanggang sa edukasyon. Ang bawat pagsasama ay sumisigaw sa matatag na pagtitiwala at pakikipagkaibigan na nalinang sa loob ng mga dekada. Bukod pa rito, ang kultura at koneksyon sa bawat tao ay nagpapayaman sa higit pang pagkakaibigan. Taunang pagpapalitan, magkasanib na mga programang pang-edukasyon at turismo animoy tinahi ang mga tela ng kanilang mga lipunan ng mas lalo pang nagsilbing tibay ng pag-unawa at pagpapahalaga sa mga kontinente. Sa larangan ng teknolohiya at inobasyon, nagsimula ang Israel at Pilipinas sa magkasanib na pakikipagsapalaran na gumagamit ng lakas ng bawat isa.
Ang pangunguna ng diwa ng Israel sa teknolohiya ay umaakma sa masiglang umuusbong na merkado ng Pilipinas na lumilikha ng mga synergy na nagtutulak sa dalawang bansa na sumulong. Sa mga aspetong ito, malinaw na ang pagkakaibigan sa pagitan ng Pilipinas at Israel ay higit pa sa isang serye ng mga kasunduan. Isa itong pabago-bago at umuusbong na partnership na patuloy na lumalaki sa bawat pagdaan ng taon. Ang tunay na kabaitan sa isang madilim na panahon sa kasaysayan ay nagpatibay ng mga ibinahaging layunin at pangarap. Kaya, habang tinatapos natin ang paggalugad na ito ng isang natatanging internasyonal na pagkakaibigan, alalahanin ang kapangyarihan ng kabaitan at ang pangmatagalang epekto na maaari nitong likhain. Please subscribe, like, and share for more amazing content and keep wondering about the unique relationships that shape our world. Thank you!